Sa huling buhay niya. Binabawi ko lang sa kanya ngayon ang aking mga kakulangan. Kasi malaki ang kakulangan ko sa kanilang magkapatid. Para makabawi man lang ako sa kakulangan ko sa kanya. Pero hindi na niya malalaan, hindi na niya makikita. Kasi nang iwan na siya eh.
Ano po yung karamdaman niya?
Cancer po. Bago ngayon na epekto na po pati yung kidney niya at saka ang laki na po ng manas niya.
Sige, gusto niya na po makauwi.
Opo, idol. Sa Aklan po.
Sige po ma'am, pamamasahian ko kayo at magbibigay po din ako ng konting tulong.
Idol, marami pong salamat. Maraming maraming salamat.
Kinalulungkot ko pong ibalita pero si Ma'am Mary Jane po ay hindi po natin inaasahan na nabawian na po ng buhay mismo doon po sa pagbiyahe niya po.
Okay. Ang aking pong taus-pusong pakikiramay po, mami. I'm very sorry.
Salamat po.
Sasagutin ko po yung bayad dyan sa punerarya, dyan sa Batangas, at pagkatapos ikaw at yung labi po ni Ma'am Mary Jane, itatransport po natin sa eroplano papuntang Aklan.
Salamat po, idol.
Wala kayong gagastusin kahit na 5. Kami bahala lahat, mami, ha?
Opo, opo. Salamat po.
Ma'am, ito po yung payment namin dun sa services na embalming, transpo to Batangas Port, and yung sa Kabaong po. Total of 33,000.
Nung sa ospital, hiling po niya sa akin, uwi daw kami ng Aklan. Tumutulo po yung luha niya, siguro dahil sa saya na hanggang nakarating kami ng Batangas. Pero talaga naman siguro ma'am na hindi na nakayanan. 1 hour bago po kami ano lang ng tugo.
Nalagutan po siya ng hininga.
Ang nais ni Idol Raffy, wala na kayong ibang iisipin, kaya po lahat ay kanyang sinagot mula po dito sa pag-asikaso, dito sa port, dito sa ating medical team, as well as pati porter, ma'am, wala na po kayong poproblemahin. Pagdating nyo doon, yung sasakyan, wala na po kayong poproblemahin.
Maraming salamat. Napakabait po ni Sir Tulfo. Talaga pong may puso siya na tumulong sa lahat ng tao na nangailangan sa kanya. Sir, salamat po. Malaking utang po na loob namin sa inyo yun.
Despite po ng pag-i-insist o pagsasabi ni sir na mag-eroplano kayo para mas mabilis, bakit po mas pinili ni Nanay Lydia at kayo po na magbarko?
Kasi po, pag magbarko din po, eroplano din po kami, malayo din po sa amin yun na magta-travel din po kami. Pero kung sa barko po, madali lang po kasi pag ano ng Caticlan, diretso na po kami sa lugar namin at hindi na po kami mahirapan, lalo na po't may bagahe kami. Yun po ang iniisip ni Mama.
Opo.
Aming taus-pusong pakikiramay po sa pagkawala ni Ma'am Mary Jane. Kamusta po yung naging biyahe niyo papunta po dito sa Aklan?
Maayos naman po kaming nakasakay, tapos pagbaba din po namin, funeral service po nandoon na kaagad sa amin nakaantabay.
Kamusta po si Ma'am Mary Jane bilang kapatid?
Mabait naman po siya sa akin, mapagmahal sa na ate ko. Ganun lang naman siya.
Kayo, mother?
Hindi ko, ma'am, masyadong nasubaybayan sila kasi maliit pa sila, ma'am, naiwan ko na yan sila. Dahil hindi ko kayang buhayin sila noong dalawa. Bata pa kasi ho ako. Kaya naiwan ko sila hanggang lumaki sila sa mga tiyahin, tiyuhin nila. Ang mga pinsan nila, pinagtulungan din nila itong dalawa na si Mary Jane tsaka si Janet na anak ko. Dahil wala ho ako.
Ma'am, paano nalaman itong sakit ni Ma'am Mary Jane?
Kasi po nagbe-bleeding siya. Ngayon, pina-check up, eh, ang ano sa ano, mayroon siyang mayuma. Uopera na ho sana yan sa PGH. Hindi nakapa-opera dahil pinadala niya pala sa kalibin niya yung panggastos sa kanya. Patuloy pa rin naman yung sakit niya, yung pagbe-bleeding kasi ng ano, ng mayuma na tinatawag, sige ang ano ng dugo niya. Hindi ko naman ho akalain na napabayaan na siya bago nagkaroon na ng nahulog sa kanser hanggang naapektuhan ho ang kanyang kidney. Ito ngayon, dahil masama na nga ang lagay, kaya insigida pumunta siya ng Maynila, doon sa ospital. Bago nang naano na nandoon na to sa ospital, naghanap ho ako ng paraan, nagbenta ho ako ng lupang maliit, makarating lang ho ako doon dahil susunduin ko sila. Dapat nga ho, eroplano ang sakyan namin, eh hindi na ho tinatanggap ng airlines kasi yung sakit nga ho niya, hindi na siya pwede sa wheelchair. Kailangan ho naka-stretcher. Kaya ho humingi ako ng tulong kay Senador Idol Tulfo. May tinulungan naman ho ako. Kumpleto ho ang tulong sa amin. May medic ho kami. Kaya lang, at saka yung ambulansya ho namin ginamit ay na kay Congressman Ralph Tulfo. Hindi ho kami pinabayaan din. Pagdating ho sa Batangas, isang oras na lang kami bago makasakay ng barko, nalagutan naman siya ng hininga. Kaya ayon, inayos ho doon sa Batangas para makauwi pa rin kami. Nakasakay kami sa barko, nakauwi kami. Hanggang ngayon, ito, nandito na kami sa aming bahay. Pasasalamat sa ambulansya ni Congressman Ralph. Marami hong salamat sa iyo sa aming pagtulong din. Lalong-lalo na po kay Idol Raffy Tulfo. Lumapit po ako sa kanya. Ako lang po mag-isa, wala akong kasama. Hindi ko po akalain na matulungan agad ako sa araw na iyon. Hanggang sa ngayon po, hindi kami pinabayaan.
Hindi ho talaga kami pinabayaan. Hanggang sa ngayon po, sinusuportahan pa rin po niya kami. Hanggang sa paglibing po ng anak ko.
Nung kayo po ay nakaluwas sa Manila at nakita niyo yung kalagayan po ni Ate Mary Jane, ano yung naramdaman mo bilang ina?
Masakit ho. Humingi ako sa kanya ng tawad dahil napabayaan ko sila ng maliit sila habang hinihipo ko ang kanyang dibdib. Hinahawakan ko ang kamay niya. Tumutulo lang ang luha niya.
Bago po siya nalagutan ng hininga, tumutulo na yung luha niya kasi sabi ko, "Nang, lakas lang," sabi ko, laban lang. Sabi ko, "Ma, sobrang saya ni ate kasi uuwi na siya ng Aklan. Kaya tumutulo yung luha." Kaya sabi ni mama, pinupunasan sa akin lagi. Tumutulo talaga, ma'am, yung mga luha niya. Mamaya, tapos na kami mag-usap ng anak ko, yung parang umutot lang siya, ma'am. Sabay na diretso na doon. Pag utot lang niya, wala na. Sabi ko, "Ma, umutot si ate." Pagtingin ko, parang bigla lang, diretso-diretso.
Mga medic team nila Sir Nino na trinay pa nila na i-resuscitate
Opo.
Opo, opo.
Opo, opo.
si ano po. Opo. Ma'am, nung nakikita nyo na yung kalagayan ni Ma'am Mary Jane na siya ay patuloy na binibigyan ng buhay, ano yung naging decision nyo nung mga panahon na yun?
Sabi ko sa ano, huwag po kayong mag-alala, sir, kasi tanggap na namin kung ano man ang mangyari kay ate. Naawa din kasi kami sa kalagayan niya, hirap na hirap na.
Sa hospital kasi kami, ma'am, may pinirmahan akong waiver na kung baka may mangyari sa daan or makauwi pa kami nga ko na buhay dito. Kasi talagang tinapat na ako ng doktor. Sabi ko, Dok, wala akong problema dahil ganyan na kako ang kalagayan niya. Unti-untiin ko lang kako yung kalooban ko na matanggap ko kung ano man, makarating kami, hindi man. Dahil yung kalagayan niya kako, nakikita ko na talaga. Na kung sakali kako na ano man ang mangyari sa daan, tanggap naman namin. Pero pasasalamat kami kung makakarating pa sa aming buhay. Kasi excited siyang makarating dito. Tuwing banggit namin ng uuwi, tumutulo ang luha niya. Senador Idol Raffy, maraming salamat. Habang nabubuhay ho kami, hindi namin makalimutan ang tulong na binigay mo sa amin. Kung wala ho kayo, Idol, hindi ko alam kung ano ang gagawin namin. Iniisip ko nga kung wala ho kayo, Idol, baka ho mabaho kami doon dahil wala ho kaming magagawa. Hindi naman ho makatulong yung aming mga pamilya dito dahil pareho rin ho kami naghihikahos.
Kaya maraming marami ho salamat, Idol. Pati ho kay Congressman Ralph, marami yung salamat
Ate, wala ka na pong aray. Hindi mo na po mararanasan na laging iiyak ka na nag-aaray. Tanggap na po namin at sana po sumalangit nawa ang iyong kaluluwa at sana po malaking tulong po ito na ano ka na, nadala ka dito sa Aklan, te. Kasi po, kung hindi po kina senator, baka po katulad ka ng ibang patay dyan na inuuod na hindi natutulungan. Kaya po, laking pasalamat po.
sa huling buhay niya. Binabawi ko lang sa kanya ngayon ang aking mga kakulangan. Kasi malaki ang kakulangan ko sa kanilang magkapatid. Pero yung pagbawi ko, huli na rin. Umalis na rin siya. Hindi niya makikita yung akin sa kanyang pag-ano. Hindi ko nakita ang pag-aruga ko ulit sa kanya, hindi ko maipakita. Akala ko gagaling pa siya. Magkaayos kami ng maayos. Pero wala na, huli na. Pero naghanap rin ako ng paraan para mabuhay sana siya makauwi dito. Naghanap nga ako ng paraan. Nangiiwan naman siya. Ang paraan na kinuna, hinanap ko para sa kanya sana. Para makabawi man lang ako sa kakulangan ko sa kanya. Pero hindi na niya malalaan, hindi na niya makikita. Kasi nang-iwan na siya eh.
Ginawa natin, we fix the house and we provide all the complete services that they need. Then we re-embalm the body and we provide flowers and everything up to the burial. Complete services na yan. Sinundo namin doon, hinatid sa bahay nila doon sa Muging, Banga, plus yung mga lapida. Kasama na yun lahat. Hanggang sa libing po.
1, 2, 3, 4, 2, 33, 34, 35.
35.
Pangamuyo kay Jesus. Jesus nga labing maluluyon, matuod man ang amon kubos nga pangamuyo. Dili takos imo dunggon apang bangod.
Patawarin mo po ang mga kasalanan ni Mary Jane dito sa lupa. Ama, makapangyarihan, hinihiling ko po na sana po isama mo siya sa iyong piling. Ama, maawa ka sa kanya, alam mo po. Ama, hinihiling ko po sa iyo ito. Anak ko po siya, patawarin mo kami, patawarin mo siya. Pasalamat din sa iyong pagbigay ng buhay dito sa ibaba. Ito po ay kusang loob namin isinusuko sa iyo, Amang makapangyarihan sa lahat. Ingatan mo siya, huwag mo siyang pabayaan. Ilagay mo siya, Ama, sa iyong piling. Hinihiling ko po, Ama.